Ito palang aking lulutuin ngayon. Ayan. Meron tayong alugbati, talbos ng kamote, meron tayong saluyot. Wow, fresh na fresh. At syempre, meron tayong napakaraming malunggay, fresh from the backyard. So, ayan guys, at meron din tayong pritong isda. So, ayan, magluluto na tayo. May tubig na ako dito. So, lalagyan natin yan ng kamatis. Ayan. Sibuyas. At luya, hindi ko na binalatan para may sustansya. Lagyan ng patis. Kaunting Ajinomoto. Ilagay ang sili na green. Ating takpan. Tapos yung isda na aking ilalagay guys, tingnan mo kung napansin nyo kung puro ulo yan. Yan. Kasi yung mga buntot dito at saka yung gitna, yung mga laman, niluto ko na nung nakaraan para sa aking mga anak. So ngayon, ito lang yung ulo ilagay natin. Tapos may dalawa pang tira oh. Pwede na yan, no? Para-paraan. Ang first natin ilalagay is yung, ayan, alugbati. Ayan. At ating isunod ang saluyot. Wow. Ang sarap, sarap. Very healthy and organic ulam. Wow, ang sarap. Humigop ng sabaw. Tingnan nyo guys, oh. Ang sabaw, na green-green na talaga siya, oh. Wow, so ayan, kumulo-kulo na. Ilagay na natin ang talbos ng kamote. Ayan, talbos na ng kamote, guys. Isabay na natin ang dahon ng malunggay. Wow, grabe bongga. Ang dami, guys. Wow. Umaapaw. Ganito ang ulam na gustong-gusto ng mga anak ko. Oh, di ba, bongga? At ilagay na natin ang ating isda. Wow. Ganyan lang, guys. Kahit dalawang ulo lang, pwede na yan. Huwag lang natin durugin kasi baka yung tinik. Ah, di ba? Charan! Luto na ang ating sinabawang purong dahon. Tikman natin ang sabaw. Ah, ang sarap. Ah, grabe, sarap. Tingnan niyo yung sabaw guys. Oh, green na green. Ito ay napakasarap. Oh, may luya pa. Luya tambal sa panuhot. Ah, di ba? Okay guys, thank you for watching. Huwag na natin ilata ito. Bye!